Michael tayo. Tayo pa doon. Dito na na tayo.
Ha? Dapat doon na, ta doon na tayo kumana, no? Sayang din yung lakad niya.
Eh, malayo doon. Dito na. Ah, diretso na tayo. Pababa na tayo eh.
Guys, so galing kami market market. Ngayon papunta na kami Quezon City. Kahatid lang namin kay Gataselo. Yan, so yan, market market. Yan, dito na kami. Amen. Guys, papunta na mga... Ah, nagpulol na. Eh, papunta na kami ng Quezon City. Kasama namin si Michael. So, yan. Dito sa likod namin. Oh, madilim dito, no? Yan, so, yan. C five na to, pagbaba natin. Pero magaling yung driver natin, no? Yan, oh. Madilim, ah. Yan si Michael. Ano, free hand pa, puta, lupit, oh. Woohoo! Yan, dito na tayo C five. Alright. Sana di malubat yung battery natin kagad, yung camera natin. Medyo pa traffic kasi eh, alas diyes pa lang, no? Labasan ng mga truck ngayon.
Ah, alas tres. Alas onse na ka mo.
Ha? Alas onse na?
Oh. Puso mo.
Grabe, huwag kayong dumikit dyan sa mga truck na yan. Delikado. Yan, so time check natin is ay, time check yan, ten fifty-three. So, dito kami sa may Kalayaan na elevated U-turn. So, ten fifty-three, papunta kami ng Quezon City, Batasan. So, titingnan natin kung ilang uh, minutes natin tatakbuhin to. In normal ride lang. Kailangan mag-ingat, dapat. Kasama ko si Michael. Kasama natin si Michael sa ride natin. Yan, medyo traffic, man.
Pwede, kanan. Kaliwa. Down, pumasok. Yan, dito pa kami sa may C five. Pasig. So, papunta kami ng Quezon City. Ayan. So, ganito ang sitwasyon dito sa C five ngayon. Ayan. Pag ganitong oras, mga alas diyes, marami talagang uh, mga truck dito dumadaan. Yan, tulad yan, no? Laking truck yan. Ay, may, huwag kayo tumatabi-tabi <laughs> dyan. Delikado. Yan, tingnan nyo na yung duma-, dumadaan dito, di ba? Kailangan maging alerto kayo. Ayan, wala na sa ba truck lane yan. Dapat dito yung linya niyan. Dapat dito, hindi dyan. Nasa inner siya. Dapat, dapat na naka-truck lane lang siya. Diba? Ay, delikado ito. Laki, oh. Oh, ano naman, oh. Bye, shout out! <laughs> Tumawa si Kuya sa truck. <laughs> Bumusina pa. <laughs> Okay, nandito na tayo sa Bagong Ilog Tula Flyover. Bagong Ilog Flyover, yan. Si Michael, nasa sunod lang natin. Kasunod lang natin si Michael. Yo! Galing sa inuman. <laughs> Galing sa inuman, oh. Kasi rider, oh. Alright. <laughs> Seryoso yung rider. Rider ko, oh. Uy. Delikado yun, oh. Yeah, man.
Ayan si Michael. Bantay mo si Michael.
So, nakasunod lang.
Oh! <laughs> Oh, angas mo! <laughs> Ang angas, nakaprihan na. Oh, lupit ala. May amats mo yan.
Malupit na sa akin ah.
Ha?
Mas malupit na sa akin. Di nga ako nagbibitaw eh.
<laughs> Eh, gamay na niya yung motor niya eh. Kaya pwede siya mag free hand, free hand, free hand.
Di, nagbibitaw din naman ako pero ayoko.
Hmm. Tama yan, di ba?
Alam ko naman eh.
Eh, pag...
May uh, consequences eh.
Oh.
Pag ginawa mo, matik na yung consequences.
Time check natin is ten fifty-eight.
Kaya,
Ayan, dito pa tayo sa may C five, dito sa may Lanuza. Lanuza Street. Yan, medyo may kabagalan pa yung takbo natin dahil medyo marami pang sasakyan. Ayan, yan. Oops. Ayan.
ano tayo?
Ha? Nasaan ba, Michael? Oh, Michael. <laughs>
Kanan, kanan lang, kanan, kanan. Kanan ni Michael, kanan lang tayo kasi puro truck din eh.
Oh.
Hindi tayo makapasok yung kanan lang tayo, Kel! Ah, bigat din dyan, mga truck. Gabi na kasi, eleven na eh.
Seven minutes.
Oh, pag mga eleven na mga truck na, mga tigasan na dyan, apakan.
Oh, dami mga truck, oh. Dami.
Apakan kanila.
Labasan kasi mga uh, truck ngayon.
Oh.
Dahil last ten thirty, alam ko, labasan yan eh. Baka na talaga yan.
Apakan kanila dyan. Kaya mura
Nakasakop talaga yung isang lane niya.
Dito na tayo.
Gilid muna tayo.
Bike lane.
Bike lane muna tayo. Bike lane. Ay, pasok, pasok. Yo! Dali. Oh, tingnan nyo naman, wala, walang katapos yung mga... Uy, patay na. Eh, magasgas yan! Alanganin! Alanganin, oh. Magagasgas yung sakyan doon pag liligaw siya.
Michael.
Diba?
Tagal ni Michael.
Likod lang natin.
Wala eh.
Ha?
Tagal niya eh. Ayaw kasi
Ha?
Ayaw dumikit sa atin.
Dapat, dapat linya lang mga truck dito, dapat. Wala si Michael ah. Oo, wawala si Michael. Guys, dito na kami sa uh, Transcom Tiendesitas and flyover. Ayan oh. Oh, isipin nyo, ten, ano na? Mag eleven na po, eleven na. Pero ganito mga traffic sa C five. Yan. Lapit na tayo sa anong lugar to? Sunod.
Papunta yung Eastwood na.
Eastwood pala, Eastwood. Yan, delikado oh, mga truck. Ah, huwag kang singit-singit. Kailangan patient. Ano?
Wow, kakanan kasi siya eh.
Bila.
Malayo pa eh, kakanan na siya eh.
Hindi, naka-right signal siya eh.
Malayo kasi kakanan pa siya eh, malayo pa eh.
Naka-right. Naka-right signal.
Oo, kaya nga, malayo pa eh, kakanan na siya eh. Oh. So, kanan na siya, malayo pa, andun pa yung U-turn, no? Ay, si Michael yung sumunod sa atin. Malayo pa eh, kakanan na siya, hindi pwede oh.
Naka-right signal na siya eh.
Dapat dito pa siya magkano, magkaliwa oh. Hindi siya makasingit eh.
Eh, puro, puro mga truck yan eh.
Kaya nga eh, paano nakakanan doon?
Yan, dito kami, malapit sa Eastwood. Oh, tingnan.